Happy of the day. Bye. <laughs> Lina, kami na. <laughs> Lindo. Hello, man, Hello. Ano man, sis? Rice. French fries. Pero fresh potatoes. Ano kaya to? Uy, French fries din. Nana, nagsaset ng table. O. Oh. Yes, És de Can Niluto ko yan kanina para kay Lola. Favorite niya yan. Okay, go! Ang ganda ng mga bulaklak ni Lola dito. Buti na alagaan niya lahat to. Grabe, grabe sa trabaho. <tip>

Good job, Jana. Ayun, minahigit ako sobrang ano, laki. Sobrang haba at taba. Wait lang. Sana ko siya matinig dito. Ayan eh. Sabi nila, yung pagkuha nito, hihilahin mo lang siyang ganyan. Tapos kapag nafe-feel mo na malambot, saka mo siya puputulin. Ay, napuputo siya ng kusa. Ayan. No? Hindi kayo mag-iingat yun, nakakatinig. Ang dami kong pinagsakamay. Papakita ko sa inyo, may iba't iba silang kulay. Ayan no? Ano medyo purple to. Sobrang itim, ayan. Tapos meron din kulay green lang. Tapos meron din namang sobrang nipis na okay din naman. Ayan. Eh, si Julia gusto niya bumaba kasi ang dami niyang nakita dito sa baba. Wow! Huwag no, tara, baba tayo. Oh, ang daming nakuha ni Julia. Go! No. Go! munar ini kata lagi ho ni nang even din ke ayo agi yo kirana aw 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 mati nik anu agi ya nakikita ko ang daming almonds na nandito. Wala na yung balat. Kita pa sa Ano ba sa'yo? pa ba sa'yo? Ano ba sa'yo? Ano ba sa'yo? Ano ba sa'yo? Ano ba Si Julia, no mo hasan almond. Julia, mm. ya, patiin. Wala. Kitang okay. <tipunyat> mm. po. Wala ra kaet. mereng puno ng olives dito. Pero larong sinta. Aba, es bona. Deb

Nandito na kami sa kapitbahay namin. Ayan, ang liliit ng lemon niya. Ang liliit. Hello! No. Hello oh, po. Ay, bigyan na.